Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to. Gagawa tayo ng extra na Facebook Live kasi ang topic natin napakaganda, Urinary Tract Infection. Ang dami kasi nagtatanong sa amin tungkol sa UTI or infection sa ihi, lalo na sa mga kababaihan, marami nagkaka-UTI, di ba, Doc Liza?
Yes, totoo yan.
Oo nga eh. So, magbibigay tayo ng mga tips para sa urinary tract infection. Salamat sa panonood. Salamat sa pag-share sa ating extra video para matulungan po kayo, ha? Lalaki, babae, kadalasan nagkaka-UTI. Okay, meron akong papakita mga pictures, Doc Liza. Tutulungan ako ni Doc Liza para ma-explain ano ba itong UTI ng mga kababaihan at kalalakihan. Ayan. Ito ang urinary tract infection. Pinapakita natin. Ito po yung kidneys natin, ha? Meron tayo dalawang kidneys, sa kanan, sa kaliwa. Tapos, ang trabaho ng kidney, syempre yung sinasala niya yung dumi sa katawan at lumalabas bilang ihi. So, dito lumalabas yung ihi sa may ureter. Yan, pababa na pababa sa ureter. Kabilaan yan, dalawang kidneys, bababa sa ureter at pupunta dito sa bladder. Ito yung bladder natin. Tapos lalabas dyan yung pag-ihi natin. Okay. Next slide, papakita natin paano nagkakaroon ng infection. Yan, urinary tract infection. So, pareho nung kanina, kidneys, ureter, bladder, at urethra. Dito labasan ng ihi natin, ha, pag nag-jingle tayo. So, ganito po nangyari. May mga stages ng infection, ha? Stages. Umpisa, dito nag-uumpisa yung mga bakterya. Dito pumapasok sa labasan ng ihi ng mga babae sa may puwerta, sa urethra. Ang tawag natin dito, stage 1, colonization. Pumapasok yung bakterya. Siguro mali paghugas, baka hindi naghugas, may pumasok na dumi, kaya pumasok dito yan. Stage 1, colonization sa urethra. Tapos yung infection, yung bacteria, aakyat yan, ha? Hindi kayo umihi, nagpipigil ng ihi, hindi uminom ng tubig, aakyat dito sa bladder, sa pantog. Ito na second stage. So masakit na yan, sasakit na yung pantog ninyo. Tapos pag hindi kayo nag-ingat, stage 1 dito, stage 2 dito, aakyat yan, ha? Ito po yung delikado. Pag umakyat na sa ureter, yung infection, delikado na po yan. Ascension yan, ascending infection. Bacteria papunta na sa kidney, ha? Stage 3, pakita ko yan. Oh. Stage 1, sa baba pa lang, to. Stage 2, tumataas na dito. Stage 3, ito po, delikado to, umaakyat na yung infections nyo. Pag hindi ginagamot, pag matigas ang ulo, at pag umabot na sa kidneys, Doc Liza, pyelonephritis, kidney infection. Delikado po yan. Umakyat na sa kidney ang infection sa ihi. Tawag natin dyan, infection of the renal parenchymal disease.
Namamagana yung kidneys ninyo. Iba na sintomas nito. Pwede ma-kidney failure, pwede masira, nilalagnat, sasakit na ito nga sa may balakang natin. Pakita natin yung mga sintomas. Yan ang sintomas. Okay. Ang sintomas ng kidney infection, sinabi ko ang stage 1, sa baba muna nag-uumpisa. Okay, pag nandito pa lang sa baba, sa urethra, sa labasan ng ihi, urethritis. Pag dito sa bladder, ano, yung mga bacteria, cystitis ang sintomas, ihi ng ihi, ha? Madalas umihi, hindi mapigilan. Pangalawa, masakit ang pag-ihi, painful urination, Doc Liza. Masakit ang pag-ihi. Tapos sa puson, masakit sa puson, ano, sa puson, masakit. Masakit ang pag-ihi, sa umpisa ng ihi, masakit. Magpapa-urinalysis po tayo. Papacheck na natin ang urine. Pag pina-check natin ang urine, urinalysis, makikita may bacteria sa ihi, may white blood cell, lampas 5, marami yan, may infection sa ihi. Papacheck natin sa doktor at iinom ng gamot. Mas madalas po ito sa kababaihan. Ito, ha? So ito yung lower urinary tract infection. Pakishare sa mga may ganitong problema, sa kamag-anak nyo, sa nanay, sa kay mommy, kay misis, kailangan to. Okay? Ang binabantayan natin, pag hindi nyo ginamot, yung mga may UTI na nakikinig sa atin, aakyat yan, delikado yan. Pag umakyat, kita nyo, may itim. Bacteria po yan. Umakyat dito, kidney infection. Sasakit sa balakang, ha? Dito sa may likod, sa may tagiliran sa likod, masakit yan. Kala mo, back pain lang, pero urinary tract infection, delikado yan. Nilalagnat, high fever, nagsusuka, mahina ang katawan, may infection sa ihi. At ito yung mga sintomas nila. Yan, ha? So, iba na ang pag umakyat dito po ang infection ninyo, mao-hospital na yung pasyente. Dadalhin na sa ospital, hindi na makukuha ng tableta. Kaya habang maaga pa, habang nandito pa lang, gagamutin na. Pero pinakamaganda, huwag natin papaabutin dito yung infection. Tuturo natin ang mga tips, Doc Liza. Yan, para makaiwas sa urinary tract infection. Di ba? Hindi nakikinig yung mga kababayan natin. Yes, tulungan mo ako, Doc Liza. Ang first tip ay inom ng maraming tubig.
8 hanggang 10 basong tubig sa maghapon. Pag naiihi na, kailangan pumunta na tayo sa banyo. Huwag nang ipunin at patagalin.
Yes, yung tamang pag-wipe.
At sa mga kababaihan, ang tama pong pagpunas, harap papunta sa likod, hindi pabaliktad, hindi sa likod papunta sa harap kasi maiiwan doon ang mga mikrobyo.
Okay, tapos explain din natin, Doc Liza, no? Tamang-tama yung sinabi mo, ha? Inom ng maraming tubig. 8 to 10 glasses of water a day. Kung kaya nyo, 10 baso talaga. Pag naiihi, huwag magpipigil kasi pag pinigil nyo, pinakita ko sa inyo, mag-iipon dito yung infection. Pinigil mo kasi yung ihi. Pag uminom ka ng maraming tubig, lalabas itong bacteria, ha? Diba? Pag nasa banyo tayo, nag-flush kayo ng kubeta, diba? Paano malalabas yung dumi? Ipa-flush nyo. Eh, itong bakteryang itim, paano matatanggal to? Paano matatanggal? Ipa-flush mo tong kidney. Ipa-flush mo to. Paano ipa-flush ang kidney ninyo? Simple lang. Pumunta sa refrigerator, kumuha ng 2 basong tubig, uminom ng maraming tubig. 10 glasses a day. Mga kababayan, inom, inom 10 glasses a day para ma-flush. Pag uminom kayo, iihi kayo. Pag umihi kayo, lalabas ito. Mawawala ang itim, mawawala ang sintomas, gagaling kayo, hindi kayo ma-ospital. Ano solusyon? Simple lang, oh. Inom lang ng maraming tubig, 10 glasses a day. Kahit bago matulog, iinom. Pag naiihi, huwag magpipigil. Yung pagpunas, sabi ng iba may tulong ang cranberry juice. Pwede naman ang cranberry juice, may konting pag-aaral. Pero mahal pa to eh, tubig na lang tayo. At ang huling tip, ito mahalaga to, bago magtalik at pagkatapos magtalik, kailangan maghuhugas maigi ng puwerta. Okay, minsan kasi pag nagtalik, hindi naghugas, doon magkakaroon ng infection. Let's say, nagtalik, may bacteria papasok dyan eh. So, ang tip natin, pagkatalik, hugas at kailangan umihi ng isang beses, ha? Huwag matutulog pagtalik. Dapat after sex, iihi ng isang beses, uminom ng tubig para mailabas itong mga dumi. Very common yan eh. After sex, nagkakaroon ng urinary tract infection. So, yan yung mga tips natin para sa inyo. Papakita natin to, Doc Liza. Pwede ba, Doc Liza, pakita yung wipe? Paano tamang pag-wipe? Sige nga. Mula paharap papunta sa likod. Yan.
Kailangan harap
Sige, pakita natin ha. Oo.
papunta sa likod.
Oo, yan.
Harap papunta sa likod.
Hindi pa baliktad kasi pwedeng merong dumi tapos doon aakyat, di ba?
Oo, yung dumi galing sa puwet ay maaring umakyat doon sa urethra.
Okay, sige, bigyan natin ng mga final tip, Doc Liza. Po tayo dito. Sana natuwa kayo dito sa mga tips natin para sa urinary tract infection. Yan. Ang dami nagko-comment, ha? So, pag may urinary tract infection, papatingin sa doktor at iinom ng antibiotic. Hindi pwedeng basta-basta lang kayo iinom ng antibiotic kasi lalong lalakas yung bacteria. Let's say, bibili lang kayo sa tableta, eh, hindi po maganda yon. Kailangan papatingin sa doktor Tamang gamutan at yung tips natin ha, inom ng maraming tubig, 8 to 10 glasses of water. Pag madilaw na ihi nyo, kulay yellow, kulay orange na, kailangan na uminom ng tubig at huwag pipigilan yung pag-ihi. Doc Liza, any final message sa ating kababayan sa UTI? Yes.
Mas maraming nagkakaroon ng UTI ang mga babae, pero meron din sa kalalakihan. So pareho lang ang pag-iwas, yung mga sinabi natin.
Oo.
So inom ng tubig, madami, huwag pigilin, yung hugas ng puwerta, harap palikod, pagtapos dumumi, ganun din ang pagpupunas, pagtapos ng sex, kailangang maghugas din.
Yes.
Okay pong uminom ng mga buko juice, ng maraming tubig.
Tama.
Okay po lahat yan kasi fluids lahat yan.
Oo, tsaka ang last tip na lang sa mga kalalakihan, pag kayo nagkaroon na urinary tract infection, kailangan magpatingin agad sa doktor kasi pag lalaki, kakaiba. Minsan connected sa sexually transmitted disease kasi bihira lang dapat ang lalaking magkaka-UTI. Ang babae kadalasan nagkaka-UTI lang. Okay, so short video lang to. Sana po nakatulong sa inyo para makaiwas sa UTI. Salamat sa pag-like, salamat sa pag-love, salamat po sa pag-share. God bless po. Simpleng tips. Inom na ng tubig, 2 baso ha, para masolusyonan ang UTI. Minsan, pag ininuman mo 2 basong tubig, hindi mo na kailangan mag-antibiotic eh. Mawa-wash off na yung bacteria sa inyong kidney at pantog. God bless po.
Goodbye.